Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kaming gumawa ng mga patibong natin na panghuli ng mga kungo at mga tatos. Ipapakita namin sa inyo guys at ituturo kung paano ba gumawa ng mga ganitong klaseng trap. Kaya tara guys, simulan na natin! So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, nandito nga pala kami sa munti naming palaisdaan. Dahil nga pala guys, ngayong araw ay magagawa nga pala kami ng patibong na panghuli namin ng mga tatos o mga kungo. Nasira na kasi guys yung mga nakaraang patibong namin, kaya magagawa muna ulit tayo. So bali nga pala guys, sa paggagawa ng patibong ay kailangan nga pala natin itong mga kawayan na bilog na medyo maliliit o yung saktong size lang. Tapos kailangan rin guys natin ng mga goma. Ito nga pala guys ay interior lang ng mga gulong ng motor. Napaka basic at sobrang dali lang talaga guys gumawa ng patibong, lalong lalo na pag matutunan mo. Ang unang first step nga pala guys natin gagawin ay puputol-putulin natin dyan yung mga kawayan, tapos lalagyan natin sila guys ng butas. So bali nga guys, dalawang butas lang yung gagamitin natin dyan, yung sa una tapos yung may bandang huli. Parang ganyan lang guys, tapos titiklapin guys natin yung kawayan sa itaas. Kaya kasi guys kailangan natin tiklapin yan, dyan natin ilalagay o ipapasok yung pinakang lock niya na magsasara diyan sa patibong na yan. Bali dalawang bintana nga lang guys o butas yung gagawin natin dyan. Yung unang butas guys, doon natin ilalagay yung pansarado. Tapos doon sa pangalawang butas naman guys ay doon natin ilalagay yung para umigkas o sumarado itong trap. Noong natapos na nga guys namin butasan lahat ng mga kawayan dito, syempre magsisimula na nga pala guys tayong ilagay dyan yung mga kutsara na tinatawag namin. So bali nga guys, 10 pieces lang ng mga trap o patibong muna yung gagawin namin ngayong araw kasi medyo mahirap talaga at matagal gumawa nito. Ang pangalawang second step naman guys natin na gagawin, syempre lalagay na natin itong mga kutsara at magagawa muna tayo. Kaya nga pala guys namin tinawag na kutsara yan kasi ganyan nga pala guys dapat ang shape ng paggagawa natin dyan sa kawayan. Tapos eto naman guys yung masasagi o masusundot ng mga urong o mga kungo doon para sumarado itong pinto. Basta mamaya guys makikita nyo kung paano yan. Dito nga pala guys natin ilalagay yung kutsara sa may unahang butas. Tapos eto naman guys parang may kawit ay doon sa may bandang likod. Yun kasi guys ang dapat masagi nila para sumarado itong trap. Tapos ayan, magsasara yan ng ganyan. At ang pangatlong third step nga pala guys natin gagawin, syempre itatali natin itong mga goma dito sa kutsara at doon sa parang may kawit. Kailangan nga pala guys tansyado natin yung bawat pagtali natin dito sa mga goma para maging maayos o maging accurate. You know, accurate. Basta guys, basta gumana o dapat mapagana natin yan. Noong naitali na nga guys natin yung mga goma, ay ganito na nga pala guys ang magiging itsura niyan. Magkadugsong na nga pala guys yung parang kawit at yung tinatawag natin na kutsara. At kapag okay na nga pala guys, isusuot na natin dito sa may goma na nandito sa may unahan nitong kawayan. Tapos ilalak lang natin guys na parang ganyan. Yan kasi guys ang hihila o hihigit na parang magsisilbing spring dito sa trap natin para sumarado. Medyo matagal at mahirap rin talaga guys gumawa nito kaya kailangan ng patiyagaan dito. Pero at least guys, pag nakagawa ka ng ganitong trap ay hindi mo na kailangan hukayin yung mga kungo o mga urong kasi napakalalim ng butas nun, eh mapapagod ka talaga. Makalipas nga lang guys ang ilang oras namin paggagawa, ay eto na nga pala guys yung mga natapos namin. Grabe, ready to use na nga pala yung mga yan at pwedeng pwede na nating ikana mamaya. At dito nga guys sa puntong to, ipapakita ko sa inyo kung paano ba gumagana yung trap na yan. So ang unang first step nga pala guys na gagawin mo ay hihigitin mo itong may kutsara sabay kasabay yung goma dun sa unahan.
Tapos pag hatad na hatad na siya guys, ilalagay mo naman yung kawit dun sa bandang likod. At kung makikita nyo guys, ay bukas pa nga pala dito yung daanan nila papasok. At pag nasundot guys nila yung dulo na yun, yung may pakawit na yun, eh, paniguradong sasarado yan at hindi na sila makakawala. So ganun lang guys ka basic at pwede na nating mahuli at mafood trip yung mga papasok dito. Noong natapos na nga guys kami, mamayang hapon nga pala guys namin to itataan, kaya itatabi muna namin. Kaya abangan nyo guys bukas yung pagtataan namin at pagpandaw nito kung may nahuli ba at effective. Dahil nga guys medyo tanghali na rin, eh, dito na rin nga pala kami nagtanghalian sa munting palaisdaan namin at sabay-sabay na nga pala guys kaming kumain dyan. Kaya ayun guys, hanggang dito na lang muna. Basta abangan nyo bukas na kung may mahuhuli yung mga ginawa natin.